Maagang nag-ikot sa Guimbal Public Market si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo na isa sa mga pambato sa pagkasenador ng administrasyon sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Isa-isa niyang kinumusta at kinamayan ang mga tindera sa palengke, gayon din ang mga kababayan nating namimili roon. Ayon kay Tulfo, mahalaga na makilala mismo ng mga tao ang mga kandidato sa eleksyon, kaya't sinisikap niya talagang mag-ikot sa iba't ibang lugar. Kasunod niyan, bumisita rin sa bayan ng Guimbal ang isa pang pambato ng alyansa na si re-electionist Senator Lito Lapid. Giit ni Lapid, kapag siya ay pinalad na muling maluklok sa Senado, kabilang sa mga pagtutuunan niya ng pansin ang mga panukalang pang-edukasyon at pangkalusugan. Samantala, ang isa pang pambato ng alyansa na si dating Senador Panfilo Lacson, spotted naman na nakikihalubilo sa mga Ilonggo at nakiki-food trip pa ng La Paz Batchoy na isa sa mga sikat na pagkain dito sa Iloilo. Ang iba pang kandidato ng alyansa, inaasahan na manghaharap sa campaign rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas dito sa Iloilo City.